Gumagawa pa rin, six fifty na. Wait lang ha. Itigil ang trabaho, alas sais na. Ayaw, ayaw huminto.
Sa ate. Ate.
Um,
Ate.
okay. Okay na yung kwarto nila. So ito po yung ano magiging, ano to, sala. Kwarto, sala. Tapos ito po yung terrace. Tapos yung kanilang C R at kanila pong kusina. Yan. Maganda na po, oh, kaTechRam. Si Kuya August, sino kaya ang kachat?
Ah.
Yan, ganda na. Ang ganda po nung ano, nung ano. Ang ganda ng ano, sunset.
Ha?
Oo nga, no. Dahil mo I D.
So yun po mga kaTechRam. Ano ito po ba? Mag alas siyete na po ng gabi. Ayaw po po nilang tumigil. Kakatrabaho.
I-vlog mo yung papa mo. Anong oras na? Ayaw pang huminto.
Kaya nga po eh. Magsi seven na po. Wala po.
Magaling tong anak niyo. Tong... Yari tayo dyan. Paano yun? Mas magaling daw yung step son.
Sa'yo.
Sila nanay po kumukuha ng sampay. Ang ganda po ng kulay ng ano. Sana nakapagpatuyo po sila. Nakatapos na po sa loob. Ang tanong, marunong ka bang magwalis? Ah, padabog yung bitaw niya sa ano. Nahuli ka sa camera. Parang masama yung loob.
Mm-hmm. Ayun, tiyan mo, huwag mo nang papakita. Ayan, okay na. Ganda na. Okay na. Lilipat na kayo.
Doon yan, sa bintana.
Hindi yung mga gamit mo tanggalin na.
Sandata ni San.
Si Kirby,
Saan ka na?
huwag ka na sumakay dyan. Dahil tagilid ka lang.
Ah, saka po tatagilid eh.
Hmm.
Kaya,
Hmm, hawak ka dyan sa puno. Huwag kang bibitaw. Gago. Hawak ka nga.
Uh, huwag kang bibitaw, ha. Kuya August, doon ka muna sa likod ni Jennifer. Talaga kaya niya yan. Ayan, si Kuya. Madahan-dahan. Kala ko sasakay ka eh. Hmm. Tutuwa na siya, papasok na sila oh. Oh, te, sandali, baka tamaan. Diyan muna sa ano.
gilid muna kayo, gilid.
Yan, tuwang-tuwa oh. Oh. Mhm. Mhm. Happy na. Okay na. Tsaka na lang tayo magbanyo. Magtanggal ng ma-brush siya ng ano. May sabon. Ganda na. Tuwang-tuwa. Saya.
Ganda ng bahay ngayon, ano? Ano
Masaya na, masaya na si Tito Bong yan. Pagka ganyan.
Yeah. Yeah. Tuwang-tuwa.
Happy best?
Happy? Yun na, happy ka ba? Masaya? Tingnan na dito para matuwa si Tito Bong. Happy?
Thank you ka, thank you ka.
Mm.
Thank you, thank you po. Ang ngiti, nasa una ng ngiti.
Mm. Eh. Oh, yung ano.
Thank you daw, thank you daw.
Tana.
Nasaksak natin electric fan. Thank you daw.
Grabe ng mga lamok, oh. Ang lalaki, kaTechRam, oh.
Napakarami lang mo.
Oh. Oh, sumakay na sa ano.
Alam mo eh.
Ang ganda na, kaTechRam, oh. Mm.
Hindi naman naalisin dito yan. Yung isang baby ah. <laughs> Baby na mulag. Oh, hindi mo ipapatong yan. Ganyan mo na. Oh. Doon. May private dito pa. May mga kasi dito kaya susuli ng ano ito yan.
Mm, kalakas naman ito.
Lakas oh.
Pasok na po na.
Gagamitin nila yan. Nila yung mga tumbong nila.
Pagka ano, pagka sa blessing, tsaka na lang tayo magpa ano, magpa iba, babanyuhin natin.
Opo, kailangan mabago.
No. Oh, daming bigas talaga. Wala akong masabi.
Jasmine!
Oh. Ay, kaganda.
<laughs> Yung dalawa.
Ikaw, Kuya August?
Joke lang.
Uh-uh.
Dami, bubukbukin lang kita eh.
Grabe ng bigas. Oh.
September ulit.
September po ulit.
Oo, ganyan ulit kita.
Kaso meron pa akong halos dalawang ano doon, no? Dalawang kaban po, no?
Dami.
Mm. Bukas mas uh, medyo makikita makikita na ho natin yung ano.
Opo, dahil masasara na po rin. Pinto na lang po to.
Mm. So, tignan muna natin tong makakain natin.
Chururun. Ang ulam po natin ngayon ay itlog na pula at chicharon. Pero kanina, ang dami pa ho palang tirang ano.
Oo nga po, yan na lang muna ang ulamin natin. Pwede naman bukas yun.
Yeah, pwede naman din po.
Okay.
Hmm. Churururu. Churururu. Chururun.
Ito naman ano.
Chururun.
Sila nang din eh, oh.
Uh, thank you, Kuya. You're so good. Idol na kita. Mm. Tinalo mo na yata si ano, Mayor Jolly.
Hindi po.
Ang ating uh, foreman, ang ating engineer. Ang gusto kong makita sa'yo, ano eh, yung konkreto. Paano ka kagaling gumawa sa concrete. Oh, anong gagawin mo?
Yan siya.
Malulukot yan.
Yeah, okay na po. Hindi pa rin eh.
Hmm.
Papatong ba natin?
Mamaya, lilipat natin din yung mga gasol na yon. Lahat ng gamit doon. Dito.
Ah, sige po.
Para
Bukas malapit na po, no?
ako malapit na, tatawid na lang dyan.
Yeah.
So bukas, lilipat na rin lahat yan yung gamit na yun.
Ah, hindi yata pwedeng, ano yun, oh, kuya? Mag, uh, yung isang lapad ng isa, hindi pwede? Kakayanin ba?
Ano, kahit dalawa lang, dalawa lang kami. <laughs> Okay! Sige!
Ah, bali tatlo lang pala kayo.
Ito ako sa gilid para ano, masyadong malamig.
Ang ganda kong tignan pagka puti lang talaga.
Oo.
Sige, sa papagawa natin third floor, ganyan din.
Hmm. Hmm. Third floor ka dyan. Ba't gusto ni Kuya Resty laging may pahalang? Ba't ayaw mo?
Hindi po, wala siyang higa.
Ah.
Paparte siya sa higaan.
Hmm. Hmm.
Liya!
Okay.
Wah! Okay.
Bali, ito po yung aming pangatlong... Pangatlong gabi ba to, Kuya?
Yung pang-apat po natin, wala pa tayong ginawa nun.
Ah.
Yung pinakauna po.
Bali, pang pangatlong gabi, ano? No. Ito po yung aming pangatlong araw. Ah, pangatlong gabi, kaTechRam. Kahit pa paano, okay-okay na. At thank you sa ating pinuno, si Kuya Ryan, ang ating, ang ating master.
Thank you. Ganyan-ganyan po si Kuya Ryan. Pero napaka-sweet. Sweet. Ayun yun. Pangalawang araw na pong paggawa ng duyan ko. Ayun o. Thank you. Thank you po, thank you po. Thank you po, Kuya Ryan, thank you.
Kahapon na natatamaan ko ng ganito sige na may kagabi po na.
Hmm.
Kahit silang dalawa.
Yeah.
Nasusumbong ko po kayo kanina kanina. Nagaganon.
Makakapogi, anong gagawin natin? Mag- Mag-vlog ka.
Gaano po kami ng pwedeng mabila ng mineral.
Sosyal ang pagliliguan na naman.
Hindi po kami makatiis na hindi maligo eh. Nangangati po kami tuwing gabi.
Tuloy na po kami, hindi mo malaman na amoy na halo-halo.
Hmm. Ah, hindi yan ako. Para hindi tayo mahirapan. Okay, sir.
Maganda na po.
Sigurado!
Maganda na bukas kasi hindi po siya maliligo.
Hmm.
Bukas pa daw po. Kakaamoy na po kami eh. Pero siya hindi pa maliligo.
May mineral po kayo? Hindi po, yung malaki po. Sige po, salamat po.
Saan pwedeng makabili? Tanong mo.
Saan po pwede makabili? Sige po.
Okay.
Salamat po.
Thank you.
Hi vlog kayo.
<laughs>
<laughs> Hi.
Hindi man kilala. Idol na yan.
<laughs> Basta may nakita ng ano.
Camera.
Diyan lang sa gilid ng karsada, pwede na maligo.
Opo.
Ayun, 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 ayun.
Mineral, kaso tatlo na lang ha.
Pero siguro dito, dito.
Oh.
Ayan, sa malaking tindahan po.
Did
Baka mas marami dito.
Bababa po tayo.
Wait lang.
Tanungin mo, kaTechRam.
Ay, may ano po mineral? Mga ilan po available? Ah, mga
Apat po.
Anim.
kung anim, mga, mga anim po meron? Gal hindi po yung twelve liters so yata yun.
Hindi po, yung malalaki po.
Galon po, galon.
Sa may galon, sa may slim po.
Ayun, baba tayo.
Okay. Dito na lang po kami mag-park. Maliligo lang po sila. Social eh, yung panligo. Sandali.
Sina, dito kami ngayon sa tindahan ni Nanay. Nay, pangalan niyo, Nay?
Ito daw, may drum daw dito eh.
Kay Konsyala Lili ho.
May isang drum.
Ah, si Consuela pala.
Tayo.
one zero. Ah, okay. Press. Presko. Next, si Kuya Ryan. Wala akong masabi kay ano, kay Consuela talaga. Sa ating magandang Consuela. Ah, two zero, two zero. Next, next. Oh, nakakadalawa na to. Ano po, apat lang po.
Ako, ako na lang po, last.
Consyal. Consuela.
Eh, ba't gabi na? Pa, paano kayo maka-shooting ng gabi na?
Opo, ganito po talaga eh.
Paano yun?
Andiyan sa ano, gilid.
Ah, meron nga. Meron sa gilid. Oo.
Hmm.
Ano gagawin ng ano ng gabi? Eh, gabi.
Eh, pinag ano lang po, sunod-sunuran lang po ako kay sir.
Akit sa niyog, eh, gabi.
Hmm. Ay, hindi na po yun.
So, bukas na po.
Ah, bukas na po.
Ah, dyan na kayo matutulog, ano?
Ah, pang pangatlong uh, gabi na ho namin to.
Eh, napakatagal naman ng ano niyo.
Ah, ganun ho talaga.
Gano'n ba talaga ang ano eh? Ako kasi pa shortcut lang na gano'n.
Hanggat, ma hanggat matapos ho yung bahay, hindi ho kami uuwi.
Ginagawa po kasi namin bahay.
Ah, binibigyan niyo ng bahay.
Next, three zero na.
Pa?
May meron pa tubig.
three zero, three zero, three zero.
Hindi, palalagyan mo ng tubig.
Hmm.
Meron pa po.
Ano, okay na.
Okay na po.
Pasko na.
Opo.
Okay. Tapos na po, kaTechRam.
Saan nga po yung likod?
Hmm. Mag-thank, mag-thank you muna tayo kay ano, kay Consuela.
Maraming salamat po.
Kala ko sabay-sabay. Maraming salamat po.
One, two, three. Maraming salamat po kasi ala.
Maraming maraming salamat po, Konsehala.
Wa, wala namang energy. Ano ba yan?
Tapos na, tapos na po kami niya maligo mga kaTechRam. Pabalik na po kami sa taas. Kay Ate Jenny Rose.
Okay. So, okay na. Thank you po.
Salamat po.
Oh, magpa-pray na tayo. Sinong magli-lead ng prayer? Ikaw?
Si ate.
Ikaw?
Si ate.
O sige, ako na magpe-pray na tayo. O sige, kukunan natin ang ating mga ulo, no? Tapos pikit ang ating mga mata. Aming Ama, uh, magandang gabi po. Kami po muli ay nagpapasalamat sa inyo pong pagbuhos po ng pagmamahal sa buhay po ng bawat isa po sa amin. Salamat po sa pag-ibig. Salamat po sa paggabay, sa paglayo niyo po sa anuman pong kapahamakan, anuman pong sakit, sakuna, sa buong araw po sa amin. Aming Ama, salamat po. Salamat din po aming Ama sa mga biyaya, pagkakataon, sa aming pong mga kinain na nagsilbing kalakasan po namin, aming Ama. Maraming salamat po. Lord, humingi po kami ng tulong na uh, sana po manguna po kayo sa aming mga sa aming uh, mga plano, mga desisyon, sa aming mga pag-iisip, sa aming mga puso, aming Ama. Uh, manguna po kayo sa lahat po ng aming mga gagawin. Salamat din po aming Ama sa pagkakataon na binigay niyo sa amin na makapagpaabot ng inyo pong pagmamahal sa pamilya po ni Ate Jenny Rose. At um, muli po namin ibinabalik ang uh, mataas na papurit pagsamba sa inyo aming Ama. Salamat po. In Jesus, in Jesus' name, Amen. Oh, ang galing naman. Ang galing-galing, nakakatawa. Oh. Oh, ang galing. Good job. Oh, ang galing talaga naman. Galing-galing ah. Good job. O sige, naman.
Try ka na?